Hey, master. <laughs> Ang traffic mga kainit! What is up sa inyo mga kainit? Andito na naman tayo sa panibagong episode. So, ano tayo ngayon mga kainit? Uh, bike to work. So ayun mga kainit, pupunta tayo ngayon sa isa sa mga projects natin sa may Cavite, Bacoor. Bibisita lang tayo doon kasi magpapasweldo tayo. So naisip ko lang naman mag motor ngayon since wala na, nakakamiss lang magmotor para magamit-gamit din tong big bike natin, hindi na umaandar eh. So Saturday ngayon mga kainit, medyo wala pang traffic, medyo maaga-aga pa. Time check, seven forty-eight ng umaga. Ano yung tumutunog sa... Parang may pumapaypay. Yung ano nga ata, may pumapaypay sa helmet ko. What the hell? Wait nga, ayusin ko lang. Maluwag ata yung ano ko, yung balaklava. So yung site na pupuntahan natin ngayon sa may Bacoor, Cavite. Pero bago tayo pumunta doon, magpapakabit muna tayo ng R F I D. Yung auto sweep, yung pang uh, pang expressway na south. Nawala kasi yung R F I D nito eh. Well, hindi nawala. Pinalitan ko kasi yung headlight cover nito eh, doon nakadikit yung sticker dati nun. So magpapakabit tayo mga kainit ng R F I D sticker doon sa entry ng uh, Stage three Skyway, sa may Q A V entry. Ride safe sa ating lahat. Tsaka sa mga nag-rides ngayong weekend. Next week pala mga kainit. Long weekend next week. Mukhang masarap mag long ride next week eh, no? Next, next weekend. Sabi sa forecast ngayon, mamaya tanghali daw mag-uulan-ulan. <laughs> Bahala na. Although may dala naman akong kapote. Ooh, downshift sa tunnel. Papagas pala muna tayo mga kainit. Diyan lang sa may Petron, merong Petron dyan bago mag Skyway. Nag ano na naman ako, false neutral. Sakit ng C B yan eh. Nag-ano siya, false neutral. Nawawala sa gear, ganun. Whew, init. <laughs> Motor pa. Pwede naman ako magkotse. Pinahirapan pa yung sarili. <laughs> Okay, pag-asat muna tayo mga kainit.
So ito mga kainit, tapos na tayo magpagas dito sa may Petron. Ah, uh, along Q Ave. Kailangan ko bumili ng bagong gloves. Uy, ride si Kuya, M T O seven. Shout out. Pareho pa kami ng backpack ni Kuya, naka M T O seven dun, oh. Ride safe, Paps. Tayo ano eh, ride to work. Okay na ba? Tara, let's. Meron na nagkakabit ng sticker, no? Ah, saan? Good. Pakabit muna tayo mga kainit ng sticker natin. Alright. Babayad lang ulit tayo. one thousand lang, kuya. Ano kasi yun eh, pinalitan kasi yung ano eh, yung ah, tawag dito, yung nawala na eh. Matawala na. Yung meron lang dyan yung sticker dati. Pinalitan ko kasi headlight cover eh. Ah, master. <laughs> Saan ride nyo, Paps?
Ha?
Saan ride nyo?
Pa Kaybiang, Tagaytay,
Ah, ka ano, Kaybiang naiikot. Ayos ah. Ah, ganyan, C B.
E-clutch din.
Hindi, ano yan, yung old model pa. Ah, ah, ako nawala yung card eh. <laughs> Pakabit na lang bago. Thank you, thank you. Thank you, Paps. Sana all my ride. <laughs> Tayo ano eh, ride natin papunta sa work. Sa ano, Paps, sa may Bacoor.
Bacoor.
Hmm, malapit lang. Sige, master, ride safe. Ride safe, ride safe. Shoutout kay sir, naka Z nine. Ride safe. Ingat, Paps. Ride safe, master. <laughs> Papabomba. <laughs> Pabomba. Nakakaya tuloy sa mga sabihin nila, nagoy, nagayabang na naman oh. So yan mga kainit, papunta tayo sa ating job site. Naka t-shirt lang ako, tsaka parang cover sa arms, arm sleeves. Naisip ko kasi kanina, uulan. Chinek ko kasi yung weather nga kanina kung uulan. Eh, malaki yung chance sa uulan mamaya tanghali. So pag nag-riding jacket ako, parang ang hassle na naka-riding jacket tapos kapote.
Yun nga lang, hindi tayo medyo safe. <laughs> May, hindi medyo eh, no? <clears throat> Shoutout sa'yo, sir. Ride safe. Enjoy nyo yung, enjoy nyo yung Kaybiang loop nyo. Sama ako next time. <laughs> Hindi nabasa. Thank you. <laughs> Ito yung hassle pag hindi nababasa yung R F I D na nakamotor kayo eh. So ito mga kainit, uh, dito na tayo sa may N A I A, N A I A Express. So labas natin dito sa may, what they call that, Cavitex. Wow, English. <laughs> Medyo makulimlim mga kainit. Mukhang mapapalaban tayo mamaya. Dito na tayo sa Cavitex. Woo! Let's go! Sana naman mabasa yung <coughs> sana naman mabasa yung R F I D natin dito sa Easy Trip para hindi hassle bumunot ng card. Basahin mo, basahin mo. Postpaid. Okay. Malapit na tayo sa Bacoor. Nakakatakot naman to. Shout out Subaru. <laughs> Joke lang. Sa mga nakagets ng reference ng jeep sa Subaru, alam nyo na yun. <laughs> Welcome to Bacoor City.
Hell no!
Dito nga pala mga kainit, itong kal... <laughs> Sino yun? Anyway, ito nga pala mga kainit, itong kalsada na to. Dito yung pagpapasok ng Bacoor City. Delikado dito eh, kasi yung ano, maraming lubak-lubak dito, tsaka yung alon. Yung pag ganun yung ano, pag ganun yung kalye na pa-diretso. Nakakaano yun eh. Nakaka, pag na sagasaan mo yung ano na yun, parang humps na yun na pa-diretso, gigewang ka. Ayun oh.
Tsaka dito mga kainit, ang lalalim ng mga lubak. Ano to eh, result to nung, ayun oh, kung mapapansin nyo, di yata masyado kita sa camera. Pero ano yun eh, result nung tag-ulan. May tumatawag ba sa akin?
<laughs> Yeah, boy.
We're here. Master, sa phase four, di mo mamukha, naka-helmet ako eh.
Kaya ikaw kasi.
<laughs> Mga tropa yun, mga kainit, mga guard na yun. Nakilala na nila kasi ako, syempre pabalik-balik ako dito. Chinecheck ko yung pag pumapasok, kapag pumupunta ako dito sa site. Bawal ba maingay ng muffler dito? May Z X six R ako nakita dun ah, naka-muffler din. Dito nga pala mga kainit, madaming ano dito, pinapastol na, <laughs> na ano ba yun? Kambing, baka. <laughs> Dito marami yan eh, kaya yun, ang daming fertilizer na nakakalat sa daan. Yun oh, marami yan. Alright. Ito yung isa sa mga ginagawa natin mga kainit. May ginagawa tayo itong bahay. <laughs> Kala mo naman eh no. Kala nyo, tambay lang ako ha. <laughs> Char. Tutour ko naman kayo sa aking on-site office. May <laughs> higaan dito. Ayan oh. So pwede kang matulog kung medyo inantok ka. May maliit na kitchen, C R. O, di ba? Pwede kang magstay dito eh. Stay in sa site. So ito mga kainit yung ginagawa nating maliit na bahay dito sa may Bacoor. And bumisita lang tayo kasi magpapasahod din tayo mamaya maya. Sabado ngayon eh, sahod. So ito mga kainit, tapos na tayo dito sa site. Bansa tayo dito kasi medyo makulimlim na rin sa labas. Mukhang uulan na na naman. So sige, okay na ba lahat? Okay. Alright, let's go. Yung delivery mayroon mamaya ah. Ipunin mo na lang yung resibo. Yan o, medyo makulimlim na. Let's go mga kainit. Bye bye. Ito yung dog na taga dito na <laughs> nilagyan ng collar na gawa sa flexible conduit. <laughs> Mabait to eh. Oh, grabe ang dumi ng motor.
So ito mga kainit, bounce na tayo dito sa site natin dito sa may Bacoor. Nagpasweldo na rin tayo. All goods in the hoods. Pero bago pala tayo umuwi mga kainit, pupunta tayo sa may Ayala Malls, Manila, Ayala Malls, Manila Bay. Pwes, nabubulol ako. Meron kasing ano dun. Ngayon ko lang nalaman, merong sale yung mga moto gears. Sakto, kailangan ko ng bagong gloves. Tingin-tingin na rin tayo, baka may madampot tayo. Ay, gastos na naman, sir. Ito ata yung ano ko, delivery ko ng mga materyales. Ay, hindi. Walang hollow blocks eh. Kaya mga kainit, maganda kasi bumili sa mga ganito nga, mga sale ng mga moto gears kasi malaki talaga yung discount. Hindi ako bumibili ng mga gears kapag yung ordinary day lang.
Pwede na!
Let's go! Yun nga, sabi ko nga maganda bumili sa mga ganitong sale. Yan, pag sina Moto Market nag-sale, dyan, yan, dyan ako bumibili. Malaki kasi talaga yung matitipid mo. Katulad ngayon, may nakita akong link na <coughs> doon kay Full Print Manila, five hundred pesos for two jersey. Grabe yun, sobrang laking discount nun. Pero pag bumili ka sa Shopee nila, pag ordinary days lang, isang jacket, isang riding jersey, nasa one thousand plus, isa pa lang yun. Ito, five hundred pesos, dalawa na, di ba? Ang laki, ang laki ng matitipid mo talaga. Kaya i-grab mo na yung opportunity mo. Kung makakapunta ka, punta ka. Kung kailangan mo umutang, umutang ka na. Charot lang ah, joke lang, huwag yung gagawin yun. Okay, first time ko dadaan dito. Alam ko kakanan ako dito, tapos ayan, dire-diretso na. Let's go. Malapit na tayo sa ano. Alam ko malapit na to sa Ayala Mall, Manila Bay. Dito na tayo mga kainit. Kakaliwa na lang tayo dito, Ayala Malls na yan. Maambon na ata, <laughs> sir. Shit, maambon nga. Let's go, dalian natin. Maambon, sir. Let's go. Eh, buzzer beater tayo ah. Sakto. Kung kailan nandito na tayo, saka bumubuhos yung ulan. Woohoo! Bumubuhos na, sir. Pwede. Pwede, kuya. fifty.
Sakto yung ano natin, dating natin mga kainit. Bumubuhos na yung ulan sa labas. Dito ba ako magpa-park? O sa taas pa? Doon na lang tayo sa pinaka taas para malapit tayo. Alright, dito na tayo mga kainit. six fifty. Ah, right. Thank you, thank you kuya. Naka-all-ins to. Yung C B na to. Mukhang galing long ride ah. Alright. Wait lang mga kainit. Settle down muna ako. Eto mga kainit, dito muna tayo sa may seven eleven. Uminom muna tayo ng tubig. Grabe, pagod na pagod ako. Saka uhaw na ako. So break time muna. Ito na yung nabili natin na gloves from Moto Market. Nahirapan akong hanapin to kasi yung size ng kamay ko small lang. Small to medium. Medium medyo uncomfortable na ako kasi medyo maluwang. Hirap ako sa mga gloves eh kasi nga maliit yung kamay ko. Hirap ako makahanap ng size. So talagang hinalungkat ko pa siya para makita. Kakain sana ako sa mga restaurant dyan kaso nakakahiya. <laughs> Ang baho ko. Amoy kalye, amoy pawis. Pero dapat hindi ka naman mahiya kasi syempre customer ka naman. Pero wala, nahiya ako eh. So yun mga kainit, tapos na tayo dito sa may Ayala Malls, Manila Bay. Let's go. May na-score tayo kay Moto Market. Teka lang, pakita ko sa inyo. Nakakuha tayo ng gloves. Nahirapan akong hanapin to. Kadalasan kasi wala akong size eh sa mga gloves. Ito small. So nakamura tayo dito. Check nyo lang dito guys, yung sale dito, makakamura talaga kayo. Magkita magkano ba bili ko dito? Dati siyang three four ninety. Ngayon two four sixty na lang. O diba? Almost one K. Huh. Shoutout nga pala dito kay Pops na naka N MAX. Subscriber natin yan. Kung napapanood mo to, shoutout sa'yo Papi. Sayang wala akong dalang sticker, hindi kita nabigyan. Next time na lang, sana magkita pa tayo.
Alright, meron din siyang ano, C B na yung latest model. Ano bang kailangan ko yung ticket? Wait. Uwi na tayo. Alright, all goods. All goods in the hoods. Naka-score tayo kahit papaano. Pero hindi ko muna gagamitin yung bagong gloves. Ito muna. Yung luma. Ay, gagi. Lakas ng ulan, boy. Teka nga. Putay. Lakas ng ulan, boy. Mamaya na. <laughs> Napakalakas ng ulan. Mamaya na tayo umalis. Diyos ko, Lord. <laughs> Ito. Mamaya na. So, tambay muna talaga tayo dito.
Ito mga kainit, food trip muna tayo dito sa Hokkaido Ramen. Stranded tayo, wala tayong magagawa. Tingnan nyo naman, no, napakalakas ng ulan. Grabe naman yan, oh. O, to sakto, maulan, mag-ramen tayo. Dapat gumawa na din ako ng mukbang video dito eh. Charot lang. Kain muna tayo mga kainit.
Hello, hello ulit mga kainit. Ayan, ayun, tapos na tayong kumain at magpatila ng ulan. Grabe, napaka-wild ng ulan kanina. Ang lala. So ayun, tapos na tayong kumain and babounce na tayo. Hindi na ako magkakapote kasi wala naman ng ulan. Pero medyo makulimlim pa rin eh. Bahala na. Uwi naman ako. Pagdating sa bahay, ligo na lang ako. Kaya actually, umaambon pa rin. Magkakapote na lang ako. <laughs> Sorry, wait lang. Okay na ba? Ay. <laughs> Nilabas ko pa ate.
Ito mga kainit, i-voice over ko na lang kasi tinanggal ko na din yung mic input dito sa ating camera kasi yun nga, umaambon sa labas para hindi masira yung camera natin. So ito, pauwi na tayo. Dito ko na lang din tatapusin yung video. At kung nag-enjoy ka sa episode natin ngayon, don't forget to leave a comment, like, and also subscribe to our YouTube channel. You can also find us in TikTok and Facebook. So yun lang mga kainit. Maraming maraming salamat kung umabot ka dito sa dulo ng video. Comment down below. Inabot ako ng ulan. <laughs> Char. So yun lang mga kainit. Maraming maraming salamat ulit. Kita-kits tayo sa next episode. Ride safe and God bless.
Ewan ko naririnig niyo ako mga kainit. Pero grabe, traffic! Ang lala! Umuulan pa!